Ayan. Ang tagal na naman ng truck po ng basura po. Sana all may kamaritesan. Sige, magmarites lang kayo dyan.
我欲讲
Medyo maganda ngayon ang panahon, guys.
无你咱
So, ayan. Tayo ngayon sa highway. As always, you know, always waiting sa truck.
对啊，啊你去共𪜶 吵，
Si kuya walang kamaritesan.
啊你啊你今仔是，欸，今仔日讲，你来讲拢是较歹看，你欲共讲，你在
Nakakatakot dito magbiyahe paggabi. Kasi, hindi talaga to pinaka-highway eh.
你知影 看啊？
Doon pa sa kabilang kalye yung pinaka-highway niya. So kapag nag-taxi ka galing from Ilan Bus Station, yun, dun, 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 yun, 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 dun, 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 dun kapag gagaling, yan, yan, yan. Tas iikot pa yan sila dyan. Hanggang dun sa dulo ng, ayan, yun, may store dun, High Life eh. Iikot pa yung taxi dun, tapos hahagilapin niya pa yung address dito. So ayan, tumutunog na yung truck ng basura guys. Doon galing. Dito ako ngayon sa labas, sa may highway na ano, medyo hindi naman ganun ka-highway. Nag-aantay ako ng truck ng basura. So habang nag-aantay, tignan nyo naman ang langit. Oh, parang iiyak na naman. So ayan, may kulay na yung ano dito, oh. Yung sahig. Sa school to guys eh. Ayan oh, parang bubuhos na yun. Parang bubuhos na yung ano dun oh. Oh, tignan niyo yung langit. Parang bubuhos na. Diyos ko. Ayan na. Nandiyan na ang truck ng basura. <laughs> So, ayan. Tambay lang dito habang nag-aantay ng truck. Tapos, hindi na naman tayo kasi nakakapag-walking tsaka exercise. Kaya hirap na naman magtakbo. Ang bigat ng katawan. May nag-walking din ng isa. Si Kuya. Tcharan! <laughs> Ganda ng langit oh. Dilim. So ayan, balik na tayo doon kaya baka <clears throat>